May hinahangaan akong P-pop group. Super duper pogi nila. Lima silang members. Walang iba kundi ang B G Y O. Alam niyo kung bakit? Sa edad ko na to, mm, gwapo talaga nila. Although naman, di ba? Hindi ba bagay sa akin na humanga? Wala namang masamang humanga sa kanila. Mm-mm. Sila ay sina Mickey, J-Lo, Nate, Akira, J L. <laughs> Silang lima. Pero ang kapitan nila is si Gelo, di ba? Siya yung, siya talaga yung bias, kumbaga. Siya yung bias ko. <laughs> Siya yung bias ko. Sumunod si, si Nate. Ewan ko. Si Bunso. <laughs> Si Bunso. Yes, yes talaga. Pogi-pogi talaga nila. Bagay silang magbida sa ano. Kung i-remake yung Meteor Garden, di ba? Bagay na bagay sa kanilang lima. Pogi. Ang tatangkad pa. <laughs> Wala akong masabi sa lakas ng visuals nila. Grabe. Ang pogi. Hinangaan ko sila nung narinig ko yung, hindi lang basta narinig, napanood ko sa YouTube yung The Light, yun yung tawag dun, yun yung pagpapakilala sa kanila na B G Y O. Doon nag-start yung paghanga ko sa kanila. And then araw-araw nanonood na ako kung ano nangyayari, anong update sa kanilang grupo. Wala man ako kasi pera para gumastos ng bonggang-bongga kasi syempre priority ko ang aking anak. Kaya hanggang react lang ako sa mga post. Minsan nagsishare din ako ng mga, mga videos pagtungkol sa kanila. Ayun lang gusto kong paraan na pagtulong para sila ay sumikat kasi ang pogi talaga. Grabe ang lakas ng visuals. Yun yun mga palalabs. Kaya, hmm, kayo kaya, mayroon kaya kayong alam ko naman yung iba, diba? May iba alamat. Hmm, ano pa? Ano ba naalala ko? S B nineteen. Hmm, ano pa? Ah, Bini. Pero sa boys lang muna tayo, diba? Alamat, S B nineteen.
Ganun. Wala na akong maalala iba. Kasi masyado akong ano sa B G Y O. Although nag-update, nag-ano din ako doon sa S B nineteen kasi sikat sila, no? Kasi sila yung nauna. Pero iba yung visuals ng B G Y O. Ang pogi, di ba? Kahit na sa edad ko na to, di ba? Kinikilig-kilig pa ako. <laughs> Kaya sana magtagumpay sila at maging katulad sila ng S B nineteen na talagang ano kasi ang pogi talaga, ang pogi-pogi talaga nila. Hmm, wala akong masabi. Hmm, yun lang yun, mga palalabs. Thank you!